Hilot ni Mia dai itong ang ulo. Ay, luta eh. Ayaw pila ang ayaw ra pila ang mata dira ba sa agtang. Ala.
Nalalikot angkol.
Diri ra kinindot kay labad labad ang ulo angkol. Labad ang ulo angkol. Tung ana nimo na, tung ana nimo sa una ba? Nindot eh.
Ano kapoy angkol?
Wa pa. Kasi nagtudlo nimo hilot.
Ako.
Wow. Imong hiloton sa Mami Allen, ha? Ha? Niya. Imong hiloton sa Mami Allen, ha? Daddy William po nimo, ha?
Kapoy ni angkol.
Kuha pag bago pagani. Sugo niya, asugo ka ni angkol dili. Niya. Lablab angkol dili.
Nabla.
Ina ina hira ayaw ka nang ayaw ayaw anang pinasuko. Kanang lablab nga paghilot. Ana. Wow, uy, very nice paghilot. Uy. Daghanon jud ning Milo na. Daghanon jud ning Milo. Palit na ako eh. Daghanon na ako Milo. Unsa pa may lain? Milo ra. Wala kay lain papalit.
Kapoy na.
Ha?
Kapoy ni angkol.
<laughs> Unsa unsa unsa?
Pia.
Na ako na hilot na sa angkol nay. Na nay, hilot na sa angkol oh. Unsa gisulti nimo? Ato na nga piya? Sige na. Thank you. Na welcome, uncle.
Uncle.